Kanya-kanyang ano, may engineer.
Pangalawang araw sa pagbubuo ng kubo.
May pako man.
Kulang po kami ngayon. Wala po ngayon si engineer at busy. Dito lang po ay foreman at saka mga panday. Ayun. Update po tayo mamaya sa pagbububong. Ayan po pala yung mga kinuhang kawayan. Ayan sa baba. Ayan o. Kinuhang kawayan. Ito yung slab kanina, inakot namin. Oh. Ay, yung pang bubong na pawid. Siyempre. Ito. Pawid at may buhangin na rin. Kulang na lang ng simento. Spotter. <laughs> Spotter, taga-abot. Oh, mayroon po tayo. Kompleto po tayo. Oh, shout out. Ayan po. At meron ng bubong na nakalagay doon sa bandang dulo. Ayun oh. Oh, tayo-tayo na. Lalagyan na po. Mamaya ito lalagyan na rin. Tsaka pagdating ng ibang pawid na ano, in order. Malapit na. Malapit nang matapos. Yun, at may hagdan na nga. Ayan na. Oh. At shout out sa mga nagbububong. Busy-busy po ang ating foreman. Sino na-promote na dyan?
Pante, ito.
Oh, si Pante, na-promote na. Dati pong taga-abot, ngayon taga-tali na. <laughs> Pasalamat kayo, mabait si engineer. <laughs> Ayaw po si engineer. <laughs> At ito na nga po. Ayan oh. May bubong na po yung kalahati. Oh, yan. At ito naman may isang linya na pataas. Kulang pa po ang pawid. Pero naka-order na po ng pawid para isang araw ay mabubungan na ulit ito. Pwede pwede na pong silungan at kailangan na lang itong sahigan. Butas pa. Siyempre yung mga upuan. Tsaka yung lutuan. Banda dito po yung lutuan namin ilalagay. Tsaka ipag-isipan namin kung saan palalagay ang CR. Yung medyo safe. At yung mga kasama namin <laughs> nandun na. Ayan po yung bagong promote, yung kumakaway. <laughs> Ayan po. <laughs> Medyo nagpapahinga na po sila. At talagang pagod na pagod na po. Ayan po ang talon.
Shout out. Ayan na mga karesbak, nung kabuuan ng nagawa namin ngayon maghapon ng pangalawang araw. Ayan. Oh. Ayos. Lapit na to. Kunti na lang, sahig na lang. Sahig, upuan, saka dingding. Yun! Prepare na po. Ito na kami sa gilid at prepare na sa pag-uwi. Ready na ang mga motor, ang mga gamit. Hinihintay na lang namin yung naliligo dito sa sapa. Yun, oh. At may kasama kami rito naliligo. Ayun, huling-huli sakto ang naliligo. <laughs> May naliligo po. Huling-huli, nasa talon.
Pagka binaril mo siya, ikot-ikot yung Oo.
Pag natapatan. Pero pagka
lumakad ka doon, nabalik yun sa ganun, pabalik dito sa gusto mo. Pag lumakad ka doon, babalik na naman sa, basta pagtapat mo yun, ikot, ikot yun.